Bonde das oncinhas, bonde das.
Another day, another vlog. It's me again, Liren! Bago natin simulan ang bento baon natin, shout out corner muna! Shout out nga pala sa solid tough fan ni Mami. Uy, uy, sana all! At sa teacher kong maganda, Teacher Bernadette. Shout out po sa inyo! At kila Boss Knox, shout out sa inyo! At sa pinsan kong si Kaden, pagaling ka! Ngayong araw, overload yung ginawa ni Mami na baon namin. Nag-request kasi kami ng fried rice. Tignan nyo guys, ang dami. Magtitinda ka ba, Mi? Char! Siyempre, para sa almusal din nila Mami yan. Paano tayo magdi-diet niyan? Bear nga pala ang design ng aming bento today. Pero epic kasi hindi nasiksik yung rice sa bear molder. Ang kasama sa baon namin today ay chicken nuggets, hotdog, pork steak kay ate, cookies, and for dessert, gummies, and for fruits, kiat-kiat. At sa drinks, Dutchmill yogurt. Ginamitan din ni Mami ng nori yung details ng bear. Tara, panoorin natin si Mami! Alam nyo ba guys na 99% sa mga nanonood ang hindi nakasubscribe sa amin. Kaya kung hindi ka nakasubscribe, isubscribe mo na yan! I-click mo na din ang notification bell para hindi ka mahuli sa mga upload ko. Balik sa baon! Sa tingin nyo guys, anong baon namin bukas ang makahula may premyo? Comment nyo na guys! Malilate ba kami? Abangan! Kung nanonood ka pa hanggang dulo nito, favor naman, pasubscribe sa YouTube channel namin. Eto na ang final outcome.
Bawat bata may tanong.
Maganda ba? Salamat sa panonood. See you on the next vlog. Follow for more. Bye-bye!
Hayaang buksan ang isipan.
Sa science o agham, tayo na sa sineskwela, tuklasin natin ang siyensya.
Buksan ang pag-iisip.
Du-du-du!